Guys, habang nag-aantay kami ng pila namin dito mamaya sa barko, andito kami sa Roro. Ah, may dala kaming mga produkto namin kakanin. Try namin magdala ng sapin-sapin. Ayan, nakalagay siya sa thermobag. Pinalamig na, pinaka-freezer yan kagabi. So, chinecheck niya para makita natin, oh, wala.
Wow, okay.
Ayan.
It's okay. Malamig pa rin.
So, liban dyan, para ma-experiment natin dahil magbabarko kami from Batangas Port to Caticlan and travel kami. Bukas ng umaga ang dating namin, nine to ten hours ang biyahe. At nagdala din kami ng espasol, nakatag, saka itong box ng bibingkang pinipig at bibingkang kanin. So guys, para ma- ma-check natin at uh, testing, lalo na ang aming produktong sapin-sapin. Tingnan natin yan bukas, mag-update kami pag nasa Antique na kami.
Yung mga pino-frozen din, oh.
So, yan, ito ay nakarep kagabi, freezer. Then, ibinyahe namin ngayon na nakalagay siya sa thermal bag. Ito naman, mga niluto kaninang madaling araw, lalo na ibibingka. Bago kami bumiyahe, umalis kami ng Nueva Ecija ng eight thirty. So, ayan nga, magta-travel kami ng via Roro. Magbabarko kami. Kasama si Nog. Update namin kayo guys para sa ating mga kakanin na yan ay talagang hanggang abroad dum ay nakararating. Ngayon, nagroro lang kami. So, ibig sabihin, isang araw ang biyahe namin, bukas ito makakarating sa patutunguhan. Update sa susunod.